O eto na, sa mga nag-P P M dyan, sa mga nag-request message dyan, binasa ko po yun mga ma'am. Kaso lang ma'am, hindi na ako nag-reply at hindi ko na in-accept ma'am, uy, kasi makulit man kayo. Di ba makulit? Eh wala kayong mga trabaho, nagbantay kayo ng bata nyo, tapos naghiga-higa kayo, tapos mag-message-message kayo sa akin. Marami kayong tanong-tanong, samantalang ako busy-busy ako ma'am, uy. Akala nyo kasi wala akong trabaho. Eto, sige, sasama kayo sa akin, nagmamaneho ako buong araw, day. So pagkatapos ko doon kay Bunso, day, pagkahatid, dumaan ako sa Costco para magpagasolina. Walang katao-tao, kaya nashock ako, uy, walang katao-tao man dito. Oo, day, totoo, hindi ako nagjo-joke. Tama nga yung sinabi nila, pag nagpagasolina ako sa Costco, maaga daw, Tuesday, Wednesday, and Thursday. Kasi yung ibang araw, ang dami-dami na daw tao, day. Pagkagaling ko dyan sa gasolina, day, hindi ko na binidyohan yung iba, day. Ay may mga binili-binili nila ko mga kulang sa bahay, day. Umuwi sa bahay, nagkuning-kuning ng gawain, tapos gabi na, day, oh. Kinagabihan ulit, day, nagda-drive na naman ako ulit, day. Alam mo ba kung anong oras yan, day? Ay sasabihin ko kasi nagbablog man ako. Mag alas otso na yan, day. Pagod to the max na ako dyan, day. Kahit hindi kayo nagtanong, day. Tapos mag-P M P M kayo sa akin, anong trabaho niyo, ma'am? Buti ka pa, ma'am. Wala kang trabaho, ma'am. Buti ka pa. Maraming buti. Buti-buti, day, oy. Sige kayong sabing buti. Buti nga kayo may mga trabaho eh. Ako nga, gibuti-buti na dito sa bahay, oh. Kulang na lang gusto kong pumasok sa bote. <laughs> Pero ito mga inday, kaya gabi niyan mga inday kasi hinatid ko yung anak ko doon sa school, ay hindi sa piano lesson niya. Nag-aaral kasi ito ng piano, day. Ayaw nga pala ni Hapon na mag-aral-aral to ng piano, day, kaya magastos-gastos pa na, day. Hindi man tayo mayaman-yaman, day, oy. Ang sabi ko, Pon, bawasan mo na lang yung sigarilyo at alak mo, Pon. Ibigay mo na lang doon sa piano lesson, ibayad mo ba? Alam mo ba mga inday kung ilang buwan ko niligawan sa piano-piano lesson ng anak ko, ay pumayag na rin sa wakas. Siguro mga kalahating taon niligawan ko si Hapon, day. Kahirap mangligaw pala ng Hapon, day, no? So ganyan mga inday, pag ihahatid ko yung anak kong babae doon sa piano lesson niya, ay bit-bit ko rin yung batang di masupil, day. Wala mang magbantay niyan sa bahay, day, kasi yung kuya niya gabi naman na uwi, no? Tapos yung papa din niya gabi na rin na uwi. Kaya ang suma total, day, kung akala niyo ay buti-buti ako, day, ay gibuti-buti na talaga ako sa kabisihan, day, uy. Hindi man yan araw-araw mga inday, pero mabilang na talaga mga inday na lagi akong nakaupo, nakahiga, hindi man lang umabot na isang araw yung higa-higa, upo-upo ko, day, oy. Kaya kayo, kahit kayo ay busy-busy sa inyong trabaho, ay mas mabuti yun dahil meron kayong natatanggap na sahod. Ako talaga mga inday, wala akong natanggap na sahod, day. Ang natanggap ko ay puro lang talaga kunot sa aking noo, day. Magpasalamat na lang tayo kung ano mang natanggap, day. Okay, day? Maraming salamat sa inyong panonood mga inday.